Sa ngalan ng Ama at ng Anak, sa dugo ko'y dumanak, simula nung unang pumatak ang tubig na nagbunga ng pag-iyak. Mga tao sa paligid ay nagsipalakpak. Nag-uunahan ang mga naglalakihang yapak na ang pintuan ay lumawak. Lumawak ang pananaw hanggang sa tuluyan ko nang natatanaw ang mga samot-saring kilos at galaw ng mga tao sa loob at labas ng iyong tahanan. Ama, dito ako naliwanagan na di anumang relihiyon o espiritual na organisasyon ang sa ating mga kaluluway makakaahon. Mula sa init na naglalagablab na apoy, hindi sa taas o kapangyarihan ng sermon, o kaya'y mga lider na nagkakaisa't nagsisipag-ayon, hindi sa dami ng bilang ng mga kasapi o dami ng magagarang gusali. Wala sa ilang beses na pagsamba, wala sa bilang ng taong naakay mo na, wala sa laki ng ikapu. Palagi mong pakatandaan, kapatid, ang Diyos dapat ang iyong sinasamba. Huwag kang magpapadala sa mga salita at mapang-akit na mga mata. Gumising ka, kapatid, sa pananampalatayang iyong pinili. Baka silang nagsasabi na sa langit ika'y mababahagi. Ang silang maghatid sa'yo sa panghabang buhay na sakit at dalamhati.